Hi guys, good morning. Bago ako pumunta guys sa aking fishing spot, pasilip ko lang ditong view. Ayan. Ayan yung planta namin guys. Oh, ayan, oh. Ayun pala ang planta namin. Yung dalawang yun, oh. Tapos yung yung fishing spot guys. Yan lang oh, ipapuntahan ko. Yan. Susubok ako dyan. Ayan. So guys, nakapag-set up na ako. Gamit ko guys yung ano, yung medium light ko guys na Daiwa one thousand five hundred series. Naka medium light set up tayo guys na Blue Sniper. Yung line ko guys, ano to? Uh, fourteen pounds. Uh, thirty pounds naman ang aking leather line, tsaka twelve grams guys na Master Eli. Dito guys oh.
High tide naman ngayon ay kaya ayos to guys. Let's go. Sana mapakagat ulit guys yung nakabitaw sa akin nun. Let's go guys. Alright. Wala masyadong fishing ngayon guys. Solo flight ang area. Lakas ng hangin. Lakas pa ng hangin. Kaya malamig guys eh. Lakas ng hangin. Alright. Ito banda sa aking pinustuhan dati. Dito nakawala, nakabitaw eh. Ang setup ko nun guys, ano, ultralight yon. Kaya hindi ko siya mapersa eh. Ito, medium light oh. May laban to. Okay. Subok tayo guys. Adjust natin muna yung drag. Yung magandang tunog. Pag bumirit siya mamaya. Ayos natin muna. Baka mabali ang rod pag hindi nakaset up ng maayos guys. Kailangan check muna lahat. Bago na natin yun. Hinahabol ko lang nakaraan yun. Ay guys, fish on guys. Okay, ito. Ah. Hmm. Nagpabigat. Ah.
Bigat eh. Baka abo. Abo nga guys. Abo. Ano. Unang huli abo. Good size siya pero balik natin muna guys. Ano. Bunganga sa kasatian ang nadali niya. Mm-hmm. Dahil lang. Ay, bitawan kita ba eh. Ano, ano, na hook. Ayan guys oh. Abo po ang kumagat sa aking seventeen grams na mino. Ayan, balik natin.
Kumagat yung ano, yung trevally na yun na nakawala ng nakaraan. <clears throat> Sa ano guys, malabo pati. Yun lang, nag-rest lang ako ng isang abo lang, okay na yun. Rest back ulit bukas sa ibang spot na lang guys. Kasi dito talaga, may nag-ukay malabo tubig. Magmatambaka na lang siguro bukas. Yun na lang guys, maganda yun. Huwag muna dito. Alright guys, let's go tayo. Ano.